Yun, isang huli. Talakitok. Ay, buhay pa. Kakabangga lang. Buhay. Ayun, manitis. Buhay na buhay pa, oh. Manitis. Ayun. Buhay na buhay. Ibig sabihin, bagong bangga lang sila, Paps. Ayun, may huli na. Ayun. Siya ulit. Manitis. Naka 3 points na tayo. Pino po ang ating lambat, mga kabady, kapaps. Ayun, oh. Manitis. Talakitok. Ayun pa, meron pa. Ayun. Manitis ulit. Manitis. Ayun, lalaki ng manitis dito. Nakikilaw ba ito, Paps? Hindi. Hindi. Eh, may dalagang bukid pa oh.
Nalaglag na.
Ay, malalaglag. Manitis.
Labas na.
Labas. Laki. Laki po ng mga manitis dito sa aming lugar. Buhay na buhay. Oh. Grabing alon dito. Ang laki ng manitis na to. Oh. Ayun, darag-darag nasama.
Pa, kapul.
Ayun, kapul na naman sila. Ayun. Tatlo. Meron pa. Ayun. Dami. Yan yung golden fish. Ayun. Darag-darag. Ayun, sa pool. Dalawa. Ayun pa. Dami talagang darag-darag dito ah. Sa laot siya nagpabira. Ayun, malaki-laki. Ayun. Ayun, laki. Manitis ulit. Lalaki na manitis dito, no? Meron pa. Anong isda yun?
Manitis.
Manitis?
Pa.
Maliit, no? Ayun, laki.
Kanuping.
Laki, oh. Ayun. Panuping. Ayun, tana. Sarap.
Pa.
Darag-darag.
Ba?
Ayun, ay, malaglag. Ay, malaglag. Manitis.
Ba, meron pa, wala.
Lakas po ng alon dito ngayon. Muntik na malaglag to. Oh. Ayun, manitis. Lalaki ng manitis po dito sa area ni Kuya Jun. Lalaki ng mga manitis. Kakaiba yung buntot ng manitis na to. Meron pa, manitis na naman. Yung isdang may balbas. Darag, darag.
Alas, alas na.
Das na.
Oh, dulo na.
Dulo na yan. Sana may pahabol. Ayun, nalimango. Ay.
Las na. Dulo na.
Wala na.
Ay, masiri na.
<laughs> Wala man lang humabol ay.
Ay, wala na.
Ayan po ang huli namin sa lambat ngayong gabi. Ayan, inihaw na namin yung aming huli. Ang lalaki ng manitis oh.
Kanuping at saka ano.
Tapos kanuping, tsaka talakitok. Sariwang sariwa ito.